Magandang araw, welcome to Ham Tarot P H. Huwag niyo pong kalimutang uh, mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Linawin ko lang po, hindi po lahat ay makaka-relate dito. So take nyo lang po kung saan kayo magre-resonate. Okay, ngayong araw po, check natin kung uh, nagsisisi ba ang partner mo na iniwanan ka niya. Mamili po kayo sa Black Tourmaline o sa Amethyst. Para po sa mga pumili ng uh, Black Tourmaline, check natin kung uh, nagsisisi ba ang partner mo na iniwanan ka niya. Limang baraha. Nagsisisi ba ang partner mo na iniwanan ka niya? Isang card lang please. <clears throat> Wait, napakarami. Nagsisisi ba ang partner mo na iniwanan ka niya? Meron tayong uh, Judgment. Meron tayong uh, Knight of Swords. Meron tayong Queen of Cups. Dalawa pala. Ayusin natin. Tatlong baraha pa, please. Meron tayong Page of Wands. Limang baraha pa. Meron tayong The Devil. At meron tayong Two of Swords. Okay, check natin kung ano makikita natin dyan.
Pasensya ka na pero nakikita ko dito no. <clears throat> Excuse me. Pinapakita kasi sa akin dito na hindi siya nagsisisi eh. Hindi siya nagsisisi na iniwanan ka niya. Sa totoo nga niyan eh, natutuwa pa siya eh. Dahil hindi na kayo magkasama, dahil iniwanan ka na niya. Dahil lumalabas dito na, na napaka-toxic mo. Okay? Iniisip niya na napaka-toxic mo, na pwede kasi masyado kang ano eh, masyado kang nagseselos, ganyan, na wala namang basehan. Okay, eto kasi Two of Swords, ano to eh. Gumagawa ka ng uh, isang bagay na, ay, ayun nga, wala namang basehan. Kasi nakapiring yung isang mata, nakapiring yung mata mo eh. Pero nagtuturo ka. Okay? Yun yung nakikita, yan, yung, yan ang lumalabas dito. Masyado, ang pakiramdam niya, masyado mo siyang sinakal eh. Masyado siyang nasakal na hindi niya deserve. Oh. Hindi niya deserve na mapunta sa isang relationship o pumasok sa isang relationship na walang tiwala, walang trust. Okay? Yun yung wala sa inyo, sa relationship nyo. Kaya eto nga nangyari ngayon, na natutuwa pa siya dahil magkalayo na kayo. Dahil wala na siya sa piling mo. So no, hindi siya nagsisisi. Yun ang lumalabas dito. Okay, check naman natin. Para sa mga pumili ng black tourmaline, ah, ng uh, amethyst. Limang baraha please. Kung nagsisisi ba yung partner mo na iniwan ka niya. Limang baraha. Nagsisisi, nagsisisi ba ang partner mo na iniwanan ka niya? Wait, masyadong marami. Isa-isa lang please. <clears throat> Excuse me. Meron tayong Two of Swords. Limang baraha, apat na baraha pa please. Meron tayong King of Wands. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Wait, dalawa. Sa baraha po, please.
Marami. Meron tayong Page of Cups. Dalawang baraha pa. Meron tayong Three of Cups. Last card. Wait. Meron tayong The Empress. Okay, check natin. Ano makikita natin dyan? Nakita ko dito na yes. Nagsisisi siya dahil iniwanan ka niya. Lumalabas kasi dito sa Three of Cups, tapos dito sa Page of Cups, na masyado siya naging mapusok. Okay? Ibig sabihin, meron third party. Nagkaroon siya ng third party na mas bata sa kanya. Kasi ito King of Wands, ito yung energy niya, tapos ito yung energy nung third party niya. Page, ibig sabihin, mas bata. So, masyado siya naging mapusok, masyado siyang uh, nagpadala sa emosyon niya. Okay? Kasi ito kasi Three of Cups, ano to eh, pwedeng sa okasyon niya nakilala, o kaya kaibigan ng kaibigan. Okay, pinakilala ng kaibigan sa kanya, na kaibigan niya sa kanya, then nagustuhan niya talaga. Sobra niya, sobra niya nagustuhan. Okay? Kasi nga, mas bata, maganda, pwedeng sexy. Kaya talagang uh, sobrang, sobrang na-attract siya. Okay? Kaya lang, ito yung ano eh, ito yung Two of Swords. Tapos, ito yung uh, The Empress. Sa umpisa, tapos sa dulo. Talagang alam niyang maling-mali yung desisyon niya na iwanan ka. Dahil lang sa nagpadala siya sa emosyon. Kasi itong Two of Swords, ano to eh, nakagawa siya ng isang maling desisyon eh. Kasi nga, may takip yung mata niya. Di ba? Itong espada na to, may tak- itong swords na to, may takip yung mata eh. So, talagang maling-mali yung desisyon na ginawa niya. Tapos ito nga, namimiss niya yung ano eh, namimiss niya yung luto mo, namimiss niya yung pag-aalaga mo sa kanya, yung mga bagay na ginagawa mo sa kanya. Sobrang namimiss niya yun. Kasi ito nga, mas bata eh, so pwedeng walang masyadong alam sa pag-aalaga, walang masyadong alam sa gawaing bahay o sa pagluluto. So talagang sobrang namimiss niya. Ito nga rin, The Empress, oh. So pwedeng ano, may anak kayo. So pinagsisisihan niya na nasira niya yung pamilya niyo.
Okay? Nasira niyo yung pagsasama niyo dahil lang sa nagpadala siya sa damdamin niya. Nagpadala siya sa libog niya, sa madaling salita. So yes, nagsisisi siya. Sobrang-sobrang pagsisisi na nararamdaman niya ngayon na iniisip niya rin kayo. Okay? Lalo na nga kung may anak kayo. Iniisip niya kayo pareho. Yun ang lumalabas dito. So yes, nagsisisi siya. Okay, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang uh, mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Hanggang sa ulitin po, mag-ingat kayo palagi. God bless you.